Hello guys, TM Agent Founder here. So explain ko yung tasking nyo by next week as a chatter dito kay Chatta. Kaya panoorin nyo tong video hanggang dulo. So ayun na nga, may new task na kayo by next week. So hindi ko alam kung magbabago ulit siya, pero ito ang magiging task nyo by next week. Kaya panoorin nyo tong video hanggang dulo. I-screen record ko na lang yung sa phone ko dahil may ginawa akong presentation. So make sure na tapusin nyo po tong video para hindi kayo mahirapan paano ba i-work ang pagiging chatter dito kay Chatta. Okay? Ayun, Chatta Chatter by TM Agency. Itong template nito or itong presentation, isasend ko na lang sa GC para masundan ninyo. So, next week, start na siya. Yes, next week. By Monday, mag-i-start na tong new policy or new task ninyo dito kay Chatta, paano kumita para sa basic salary ninyo. Okay? So, ito, objective natin is know the new rules to earn. Earn more by gift and then train you to be the best chatter. Marami tayong best chatter ngayon, kaya kung kaya nila, kaya mo. Okay? Sana i-push nyo kung gusto nyo talagang kumita dito. So, ito, magkakaroon na po kayo ng weekly task na kung saan meron kayong rank na tinatawag namin or retention ang tinatawag namin dito, which is meron kayong rank na A1 and A2. As of now, yan pa lang ang rank nyo compare sa live host kasi ang live host is 6 ang kanilang rank. So, hindi ko alam kung kailan siya mag-update ulit, pero as of now, ito muna, i-work natin to. So, sa A1, ang A1 rank is ang earnings niyan, or ang daily salary niyan is $0.2. Once naman sa A2 is $1.5. So, paano ba tong weekly task na to? Makikita nyo dito, merong 0 doon sa may box na kulay green na kung saan madadagdagan po yan once na may na-receive kayo na gift sa mga messages. Yes, messages ha. Dapat may nagsasend sa inyo ng gift or may nabubudol kayo na user na mag-send sa inyo ng gift. Kapag po may nag-send sa inyo ng gift, makikita mo dito, may earnings ka dito na nadadagdag. Automatic po yan. Once na naka 1K ka, maaabot mo yung 1K dyan. Or kapag naka 5K ka, magko-complete yan or mag-green siya. O, nagkukuhan po siya, nagtutuloy-tuloy na parang bar para kapag naabot ninyo. So, ang earnings nyo na weekly task is lahat ng earnings ninyong nare-receive or gift na nare-receive nyo sa messages mula Monday hanggang Sunday, mapagsasama-sama yan. So, kung gusto mong mataas ang daily salary mo by next week, galingan mo, i-push mo maka 5K diamonds ka or 5K worth of gift na na-receive sa loob ng isang linggo para $1.5 per day ka next week. Okay, so yan yung weekly task natin. Next is, ang daily task nyo na po is dalawa. May dalawa na po kayong task na kailangan matapos para makuha mo yung daily salary. So, di ba, meron kayong golden love na dapat ma-receive ninyo sa 5 tao. Yes, 1 golden love per user. So, kahit marami siyang isend na golden love, isa lang ang mag-account. Pero okay lang yun na marami siyang isend kasi po mapupunta naman yan sa earnings mo at sa diamonds mo. Kaya more earnings, more withdraw ka or more kwan ka dyan, more income ka ha.
So, itong daily task mo is kailangan mo ng 5 golden love, tapos yung chat reply reward dyan, binibilang ng system kung ilan yung mga na-earn mong diamond sa lahat ng chat mo. So, kapag naabot mo yung requirements na bilang dyan, magche-check na siya, pero kapag hindi pa kompleto, go pa lang ang nakalagay. So, kailangan makumpleto or ma-check yan pareho para 8 a.m. kinabukasan, papasok kung magkano yung daily salary mo. So, ito, kagaya nito, ang daily task niya is $1.5 per day. Itong task niya is 5 golden love, tapos 1,000 chat reply. So, kapag natapos niya yung dalawang yan, papasok yung $1.5 niya the next day. True diamonds po yan ha. Papasok yan. So, kung gusto mong mas mataas din yung daily salary mo, kung gusto mo 1.5, kailangan mo makareceive ng mga gift na worth 5K sa loob ng isang linggo. Okay po. So, ito ang Golden Love. So, alam nyo naman na siguro ang Golden Love, which is yung rose na kulay ginto, na kung saan mga user lang po ang makakapag-send dyan. Tapos makikita nyo din dito, ayan, oh, may mga gift siya. So, sabihin nyo, may Golden Love po ba kayo? Baka meron kang Golden Love dyan sa bag mo. I-check mo naman dyan sa may gift. Di ba kapag nakikipag-chat ka, meron doon sa baba na video call, may games, may send ng picture, may send ng emojis, may makikita kang gift box doon. Doon, pwede ipa-click mo sa kanila. Check mo naman doon sa may bag. Dyan, check mo dyan sa may gift box or dyan sa may bag. Baka may Golden Love ka, pahingi naman ako kahit isa. O, diba? Ganun lang yun. Kailangan mo manghingi ng golden love. Okay, guys? Kasi doon, dito sa daily salary mo, kung gusto mong matapos yon at makuha mo yung daily salary mo, kailangan matapos yung dalawa para pumasok yung daily salary mo. Kapag isa lang natapos mo doon, hindi papasok ang daily salary mo. Okay, noted? Next is ito, ang mga gift. So, kunwari, di ba may nag-send sa'yo ng gift, ayan, 80. Kagaya nitong Send Apple, 80 coins yan. So, 80 diamonds din ang papasok sa akin. Yes, 100% or 1:1 tayo dito na kung saan kung magkano yung coins ng gift na yun sinend sa'yo, ganun din ang pasok sa diamonds mo. So, kapag may nag-send sa'yo ng gift, mag-a-add yan dun sa weekly task mo, tapos, magkakaroon ka pa ng earnings kasi automatic yan pumapasok sa diamonds mo. So, ang dami mong pagkakakitaan dito. Sa gift na mahihingi mo, sa daily salary mo na kapag natapos mo yung dalawang requirements, may daily salary ka, at sa mga reply mo per chat. O, di ba may diamonds ka na rin na nakukuha. May tatlo kayo, tatlong types yun nakukuha ninyo kapag masipag kayo dito. So, ito yung mga benefits natin, more gift, more earnings. Yes naman, kung marami ka nare-receive na gift, edi mas malaki earnings mo kasi yung earnings mo tataas din, nagbe-base din doon, nadadagdagan niya yung magiging basic salary mo the next week. Tapos, di ba, automatic na yung gift mo napupunta sa diamonds mo, edi nagkakaroon ka, nadadagdagan yung diamonds mo. Tapos, yung retention mo din, nadadagdagan din. Tapos, kapag naabot niya pa yung 5K, magiging A2 rank ka, which is $1.5 ka pa sa daily task mo. Tapos, more earnings, more withdraw. Syempre, kung mas marami kang earnings, mas marami kang withdraw. Kung naka 50K ka na, withdraw ka na ulit. Kung naka 50K ka na ulit, withdraw na naman. Pero depende sa'yo yan kung iipunin mo. Next is, ito yung tips natin. Kapag nakikipag-chat kayo, makipagkaibigan kayo. Yung tipong turing nyo silang kaibigan, wag yung kakausapin mo lang para manghingi ka ng mga gift, ganito. No! I-consider mo din sila na kwan, friend. Paano ka ba makipagkaibigan in personal? Di ba nakikipag-usap ka? O, ganun din lang din naman yan. Bakit yung mga nagla-live, nakikita nyo naman, magaling sila makipag-usap sa mga user. Kayo pa kaya na hindi nakikita in personal, chat lang, hindi nyo magawa. So, hindi lang nandito ha.
On the spot ko na sinasabi, hindi nyo kailangan makipaglandi para lang kumita dito. Which is, mostly ng mga host ko, may mga asawa, may mga anak na yan. Pero kumikita naman sila. Hindi pa sila nagkakaproblema sa pamilya nila. Oh, natutulungan pa nila yung mga asawa nila. So, honest lang. Maging honest ka. Hindi mo kasi kailangan makipaglandian. Tapos mahuli ka dyan ang asawa mo, ikaw lang din malalagot. So, maging honest ka lang din. Sabi mo, kapag tinanong kami, asawa ka na, yes, may asawa ka na. Ba't ka dito sa chat? Wala, gusto ko lang makipagkaibigan. Gusto ko lang makipagmarites. Kasi ayaw ko makipagmarites sa kapitbahay ko. Mas maganda pang online, di ba? So, huwag ka maging mapili. Kasi kung mapili ka sa mga user na i-chat mo at i-reply mo na tinitignan mo, i-judge mo na agad sila na, naku, hindi naman ako binibigyan nito, kuripot, ganto, ganto. Naku po, kung ganyan iisipin mo, baka magulat ka na lang, SBIP 5 na yan sa susunod na araw. Kailangan mo lang talaga makipagkaibigan. Lahat ng nagre-reply sa'yo, kausapin mo, be honest ka lang, tas be active and serious. Kasi kung hindi ka active, wala kang kita. Kung hindi ka seryoso, hindi ka talaga kikita dito. Huwag puro reklamo na, ang hirap naman, ang hirap makaipon. Diyos mio, sila nga, mga professional na may mga host akong engineer, mga teacher na sila, mga call center, kumikita na sila, pero nagagawa pa rin nila mag part-time dito. So, sa host ha, mas mahirap ang host kasi 4 hours live sila. Mayroon dito engineer, umaga nila live niya, everyday yun, nagla-live siya 4 hours. Diretso. Tapos magpapasok siya sa trabaho, nagagawa niya. Ay kayo pa kaya na nakikipag-chat lang. Nakaupo ka lang dyan, parang messenger lang din, nakikipag-chat ka kasi hindi ka pa kikita. Naku po, nasa sayo na yan kung hindi mo kaya kumita dito. So, ayan yung mga tips natin. And then, yun lang, sana nasundan nyo ko. So, importante yung weekly test ninyo. Kung gusto ninyong mataas ang daily salary ninyo, kailangan nyo mambudol ng gift. Huwag kayong mahiya mambudol ng gift. Hindi kayo nakikita sa camera kagaya ng mga nagla-live. Okay? Hindi kayo kailangan makipagkuwan dyan na magpakita pa ng kung ano-ano para lang mag-send ng gift. Maraming, maraming user si Chatta, marami kayong makikilala dyan na tipo magiging kaibigan nyo din. Okay? Tapos yung daily salary, kailangan nyong matapos po yung dalawang requirements para makuha nyo yung daily salary ninyo. O, diba? Ang daming, daming way of earnings dito kay Chatta, kaya nasa sa inyo kung paano kayo kikita. Okay, sana tinapos ninyo yung video hanggang dito. Kung may questions pa, message lang kayo sa akin. Bye!